O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Ho!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
At ayan na nga ang aking pamangkin, aliw na aliw sa panonood at na-amaze siya dahil gawa ng ngayon lang din nga na-appreciate ang mga bagay na ganyan. At ayan na nga, todo indak na nangangaroling sa labas. Siyempre, todo nood-nood ang person. At ganyan nga pala talaga mga roling dito sa Pinas. Kapag sa ibang bansa talaga hindi mo mapipilang Pasko. Dahil ilang taon din ako ng ibang bansa, hindi ko talaga napilang Pasko. Dahil tulog, kain, trabaho lang ang buhay sa ibang bansa. Pero dito sa Pilipinas talaga kahit wala kang handa, pero yung may mga manangangaroling ay sapat na talaga. Mapil mo lang talaga at maramdaman ang Pasko.